Ka-Express, wala nang isang buwan bago ang tip-off ng FIBA Asia Cup 2025 at ito na ang biggest test ng Gilas Pilipinas sa ilalim ni Coach Tim Cone. Matapos ang nakakabigong kampanya noong 2022 kung saan nagtapos ang Gilas sa 1-3 record at hindi nakapasok sa quarterfinals, this year is all about redemption. Pero hindi magiging madali. Wala si Kai Sotto dahil sa kanyang ACL injury. Hindi makakapaglaro ang ating 7'3 center na sana'y perpektong piyesa sa triangle offense ng Gilas at malaki ang epekto nito at napatunayan na yan sa final window ng qualifiers kung saan natalo tayo ng Chinese Taipei at dinomina ng New Zealand. Ngayon, reloaded ang Gilas pool, buo na rin ang original core, sina Scottie Thompson, Sergio Perez, Dwight Ramos, Kevin Quiambao, Carl Tamayo, Justin Brownlee at June Mar Fajardo. At pansamantalang isinama rin sina Rhenz Abando, RJ Abarrientos, Zavier Lucero at Troy Rosario bilang part ng extended pool, pero ayon kay Coach Tim, pang Asia Cup lang ito. Nasa Group D ang Pilipinas kasama ang Chinese Taipei, Iraq at New Zealand. Hindi madali, pero doable. Top 1 team sa group, diretso na quarterfinals, second or third, may extra playoff round, kaya critical ang bawat laro. Makakabawi ba ang Gilas? Maibabalik ba ang tiwala ng bayan? Ang sagot, malapit na nating malaman. Muling sasabak ang Gilas Pilipinas sa pinakamatinding torneo sa buong Asia, ang FIBA Asia Cup 2025. Isang beses lang ito ginanap tuwing 4 na taon, kaya't bawat edition ay parang championship sa buong rehiyon. Pero kung titingnan ang huling sali ng Gilas noong 2022, isa itong malaking sampal, isang panalo lang ang naitala sa 4 na laro at hindi umabot sa quarterfinals. And this time, may bagong pag-asa, pero may bagong problema rin. Hindi makakalaro si Kai dahil sa kanyang ACL injury. Mawawala ang pinakamalaki at pinakamahalagang piyesa ng Gilas frontcourt. At ayon mismo kay Coach Tim, malaking epekto ito sa offensive at defensive system ng koponan. Si Kai ay hindi lang rim protector, isa rin siyang playmaking big na swak sa triangle offense. Wala siya, magiging mas maliit ang lineup at mas mahirap depensahan ang shaded lane. Ramdam na ramdam ang pagkawala niya sa final window ng qualifiers. Natalo tayo sa Chinese Taipei sa isang shocking upset, tapos binugbog pa ng New Zealand ng 17 points. Ang team na dating 4-0 sa simula ng qualifiers, natapos sa 4-2 matapos mawala si Kai. At kahit andyan pa si Justin Brownlee, AJ Edu at Kevin Quiambao noon, hindi naging sapat ang lineup para saluhin ang biglaang butas na iniwan ng isang 7'3 center. Pero hindi pa tapos ang laban. Sa kabila ng setbacks, muling nagkakumpiyansa ang Gilas fans matapos inanunsyo ang updated pool para sa Asia Cup. Nandiyan pa rin ang original 12, kasama ang mga kilalang pangalan tulad ni Scottie Thompson, Sergio Perez, Dwight Ramos, Kevin Quiambao, Jamie Malonzo, Carl Tamayo, Justin Brownlee, AJ Edu at June Mar Fajardo. Pansamantala rin pinasok sa rotation si Japeth Aguilar para punan ang role ni Kai. At bilang dagdag firepower, isinama rin sa expanded pool ang apat na bago: Rhenz Abando, RJ Abarrientos, Zavier Lucero at Troy Rosario. At ayon kay Coach Tim, pansamantala lang ito, para sa Asia Cup lang ang expansion at depende pa kung may injury o availability issues sa core. Kaya ang tanong ng bayan, kahit wala si Kai, may ipaglalaban pa ba ang Gilas Pilipinas sa Asia Cup 2025? Sa pagbubukas ng FIBA Asia Cup 2025, malaking usapin ang magiging final lineup ng Gilas Pilipinas. At ayon kay Coach Tim, priority pa rin ang continuity, kaya't kahit may bagong dagdag na apat sa pool, hindi pa tiyak kung makakapasok sila sa Final 12. Ang gusto ng coaching staff ay panatilihin ang chemistry at cohesion ng core team na ginamit sa nakaraang qualifiers at mga major tournaments. Pero sino-sino nga ba ang apat na bagong pangalan? Si Rhenz Abando, isang athletic scorer na bahagi sa World Cup team. Si RJ Abarrientos, explosive at crafty guard na galing sa international leagues. Si Zavier Lucero, versatile forward na namamayagpag ngayon sa PBA. At Troy Rosario, isang tested national team veteran na laging handang umambag. Maganda ang credentials ng apat na to, pero malinaw ang direksyon ni Coach Tim. Pang Asia Cup lang ang expansion na to. Isa sa mga dahilan ay ang FIBA requirement na long list of players bago ang tournament. Pero kung healthy ang original 12, posibleng wala ring mapalitan, lalo't importante ang familiarity sa sistema at long-term plan ng Gilas program. So ngayon, balikan natin ang Group D, kung saan makakaharap ng Gilas ang Chinese Taipei, Iraq at New Zealand. Sa papel, kaya nating talunin ang Taiwan at Iraq basta maglaro ng maayos at walang underestimation. Pero ang New Zealand, isa itong matibay na kalaban. Sa huling laban natin sa kanila, natalo tayo ng 17 points. Malaki ang katawan nila, mabilis ang ball movement at may sistemang matagal nang ginagamit. At sa tournament format, ang top 1 team sa bawat grupo ay diretsong papasok sa quarterfinals. Kung second or third place lang ang Gilas, kailangan pa nilang dumaan sa qualifying round, kung saan makakaharap nila ang katapat mula sa Group C, China, Jordan, India o Saudi Arabia. Hindi basta-bastang kalaban ang mga yan, lalo na kung China o Jordan ang makabangga. Pero kung maayos ang galaw ng Gilas at makuha agad ang momentum sa group stage, pwedeng makalusot sa quarters. At kung doon ay palarin pa, ang next challenge ay ang makaharap ang Group A or B leaders, kung saan naghihintay ang mga powerhouse na Australia, Japan, Iran, Korea, Lebanon at Syria.
Kaya't bawat laro, crucial. Walang pwedeng ipahinga. Sa laki ng competition at dami ng mga powerhouse team sa FIBA Asia Cup, hindi biro ang daan patungong kampyonato. Pero ang totoo, hindi rin imposibleng abutin ito. At bakit? Dahil kahit may injury sa key players tulad ni Kai Sotto, may malalim at chemistry pa rin ang core ng Gilas. Andyan si Justin Brownlee, ang ating naturalized player, na maraming beses nang nagbuhat ng ating national team. Kasama rin si Kevin Quiambao na kahit abala sa NBA training ay committed pa rin sa programa. At sina Dwight Ramos, Carl Tamayo at Scottie Thompson ay pawang tested na sa international stage. So kung titingnan, malaki ang improvement ng Gilas pagdating sa execution ng triangle offense sa ilalim ni Coach Tim. Ang problema nga lang, mas malaki rin ang mga makakaharap nila. Halimbawa, kung umabot sa quarterfinals at makasagupa ang Group A winner, Australia, Lebanon, Korea o Qatar, o Group B leader, Japan, Iran, Syria, Guam, doon talaga masusubok kung sapat na ang small ball at rotation na halos wala ng rim protector. Kaya't malinaw ang unang misyon, dominahin ang group stage. Kung maipanalo ng Gilas ang dalawang games kontra Chinese Taipei at Iraq, tapos kahit matalo sa New Zealand pero maganda ang point differential, pwedeng makuha pa rin ang top 1 spot. So ibig sabihin, diretsong quarterfinals, mas mahabang pahinga at iwas sa play-in game. Pag nagawa ito, mas mataas ang tsansa na tumagal ang Gilas sa torneo. Pero kung maging second or third lang sa grupo, kailangan nating harapin ang katapat sa Group C, China, Jordan, India o Saudi Arabia. Malalim din ang mga lineups ng mga bansang ito. At kung sakaling magtagumpay pa rin ang Gilas, maglaban na sila sa quarterfinals kontra sa top team mula sa Group A or Group B. Mga koponang may NBA level size, shooters at sistema. Kaya para sa mga Pinoy fans, realistic pero hopeful dapat ang mindset. Posible pa rin ang gulatan time sa Asia Cup 2025 at huwag nating maliitin ang puso ng Pinoy. At eto ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.